So, eto na yung ating tank na kanina inasido natin. Muriatic acid ang ginamit natin. Ngayon, ang ginagawa ko naman ngayon, ito po ay sinasabon natin. So ito kung makikita nyo to, no, gumamit ako ng kanebo, tapos sabon na to. Sinasabon ko muna yung loob. Yan, pati yung labas. Then titirahin natin ngayon ng ating pressure washer.
Ito, malaking bagay ang kanebo kasi yung kanebo madaling sumipsip ng tubig. So dito makikita natin yung mga, kung may medyo malabo pang part, ang gagamitin naman natin, side cutter.
So dito, no, ito side cutter. Gagamitan natin siya ng side cutter kasi feeling ko may mga konti, actually may mga konti-konti pa rin ano. Pero ang laki na ng pinagbago niya. God. Ay, may maliit na mga anak. May mga anak na maliliit. Ito, pakikita ko sa inyo yung ano, differences. So ito, kung makikita nyo to, yan yung mga tinatanggal ko sa loob. Yan, oh. So may mga paunti-unti. May mga paunti-unti tayong tinatanggal kasi may mga ano pa, ayan, oh. Yan, makikita niyo yan, yan. Pero mukhang ang laki nung ano, ang laki nung improvement niya. Malaki yung improvement. So pag gumamit kayo ng cutter, naka-slide lang. So ayan, oh, kung makikita niyo yung gamit ko, pag ganyan lang, pa-slide lang. Pa-slide lang yung gamit. Para hindi magasgas ang salamin kasi gumagasgas din po ito sa salamin kapag hindi tama yung paggamit natin ng ano, ng side cutter. Gumagasgas. Kaya nga ito, yan po, mga malaking bagay ito. Ito. Yung mga residue niya, ayan o, natatanggal. So dito later pakikita natin sa inyo, no. Pakikita ko sa inyo pag natuyo kung ano yung improvement nung before and yung after na ano na ginawa natin. Yan, kakanebohin ko lang po muna lahat para makita natin yung differences nila para matuyo.